Araw nga pala ng eleksyon ngayon at bumiyahe kami ng driver ko. Yung mga ganitong pagkakataon kasi, minsan sinasamantala din namin. Dahil nga kakaunti ang mga bumabiyahe kapag ganitong okasyon. Yung iba kasi mga empleyado, umuwi sa kanilang mga probinsya para bumoto. Kami naman nandito lang sa malalapit, kahit na hindi sapilitan yung pagbiyahe, nakadepende pa rin sa pangangailangan o obligasyon bilang isang padre de pamilya. Balit hindi rin naman namin kinakalimutan ang aming obligasyon bilang isang mamamayan para bumoto. Meron din naman kasi mga paraan para kami makaboto rin. Kagaya nga habang naghihintay ng pila sa may terminal, pwede kami sumaglit sa aming mga presinto para makaboto. Kung kaya naman ganun na lang naging setup ko. Pagbalik namin sa terminal, saka na lamang ako boboto. Kagaya din ng aking naging setup noong nakaraang eleksyon. Kapag ganitong mga okasyon nga pala, napakaluwag ng kalsada. Kaya naman masarap din talagang bumiyahe at napakabilis. Bukod pa nga sa mabilis, marami rin talaga mga pasahero na may isasakay ngayon. Tanging sa mga tapat lang ng eskwelahan, nagkakaroon ng bahagyang traffic. Pero naging mabilis pa rin talaga ang amin naging takbuhan. Kaya naman nakabalik din kami agad dito sa terminal. Ang problema nga lang, wala nang nakapilang bus. Kaya naman sumalang na rin kami kaagad. Total, maaga pa rin naman at yung mga priority pa rin ang makakauna sa pilahan. Tapos ito pagluwas namin, tambak na yung mga pasahero, lalo na dito sa may Marilao. Balikat nga pala mga pasahero ngayon, paluwas at pauwi. Dahil kanya-kanya silang punta sa kanilang mga presinto para bumoto. Kaya naman, para makaboto rin kami, iskerda na nga pala kami at hindi na pumila sa Doroteo. Tapos pagdating nga namin dito sa Ayala Malls, kahit na iskerda kami, nakachempo kami ng maraming pasahero. Kaya mabuti na lang nakapagsakay kami pa uwi. At pagdating namin dito sa terminal,
Yos, pangwalo kami sa pila. Ah, try ko, try kong pumunta sa school. Kung maiksi naman ang pila, makakaboto tayo. Pero pagka mahaba, eh, nakakahinayang naman magpalagpas. Mawawala yung, yung oras ng tiyempo. Eh, hindi na lang nila boboto kung sakaling mahaba yung pila ng mga boboto. Pero try ko pa rin, punta ko school.
Ito, sumaglit na nga ako sa school. Mas maaga nga pala ako ngayon kumpara nung nakaraang eleksyon. Ito, tinahanap ko pa rin yung aking presinto. Ito nga, tinulungan ako ni Ramon Garcia na dating konduktor ng Del Monte.
one six six yan. Malayo. Mahaba ba? Layo ah. Haba. Ang haba eh. Haba, nakapila pa ako eh. Tagal pa yan. Meron pa? Uwi na ako. So, ayan, napakahaba. Eh, pabiyahe na lang ako. Anong oras ako matapos dito eh.
Eksakto nga, pagbalik ko ng terminal, kami na rin yung pipila.
So ganyan na to, kaunti na lang babalik.
Hihintayin ka rito.
Wala na. <laughs> Sige, sige. Oh. Luwas nga pala uli namin, tambak uli yung mga pasahero dito sa may Muson. Gayon din dito sa may Marilao. Marami na din kasing empleyado na nagsigrahe. Bukod sa kaunti nga pala yung mga bumiyahe ngayon, nagsigrahe pa yung iba. Buti na lang naisipan pa rin namin bumalik. Dahil kung hindi, wala na rin halos masasakyan yung ibang mga pasahero. Yun nga lang, naisalang-alang yung aming mga pagboto. Marilao exit po yan. Sige po, sakay na kayo dyan. So ito nga ang dahilan kung bakit hindi kami nakaboto ngayong eleksyon. Kahit na hindi namin nagampanan yung aming obligasyon bilang isang botante, kahit papano, nakapaglingkod naman tayo sa mga maraming botante na makapunta sa kanilang mga presinto na pagbobotohan. Ito kasing buhay namin sa transportasyon, pwede mo na rin maituring ng public service. Na kung minsan, meron talagang sakripisyo upang makapagsilbi bilang isang public servant. Yo, what's up mga kaibigan? Mag-update lang ako about dun sa ating papa-giveaway. So, marami akong nakita, uh, hindi valid eh. Uh, ganito po, yung mechanics, madali lang naman. Ipapollow nyo lang ako, papollow nyo si Excite Clothing, tapos magko-comment lang kayo dun, dun mismo sa post na yon, i-comment nyo yung screenshot na nakapollow na kayo. Tapos, syempre, huwag nyo kakalimutan yung hashtags na hashtag kaibigan one hundred K followers. Siyempre, kasi ano, bio comment picker natin pipiliin eh. Ipipilter natin na kasama yung hashtag na gano'n, dun, dun pipili si comment picker ng mananalo. So, sana masunod ninyo. Ganito, ganito ang gagawin nyo ito. Ayan. Ganyan. Ganyan. Yan, yan yung sample na ano, valid. Ara, yung sa mga hindi nakasunod sa ano, sa mechanics, pwedeng umulit kayo, mag-comment kayo ulit. Wala namang problema. Saka yung nakalagay doon na ano, like and share, hindi naman sa pilitan yon. Well, nasa sa inyo naman. Pero mas mainam kung ilo-like nyo o i-share nyo para mas madali tayo makarating sa one hundred K followers, no? Siya nga pala yung Excite Clothing, ano nga pala yan, uh, isang local brand na ano, uh, hindi pa naman siya masyadong sikat, pero kumbaga yung level niya parang kagaya na rin nito ng mga ito, ayan, kagaya niyan, kasi kasama siya sa billboard, di ba? Kaya yung price niya hindi rin basta-basta. Kaya so sali na kayo sa mga hindi pa nakakasali, mag ano na kayo, mag-comment na kayo, entries na kayo. Basta sundan nyo lang to, yung ganito. Yan, ganyan. Doon kayo sa mismong post mag ano, mag-comment, ha. Tapos din paki-share na rin. Tapos pwede nyo ring itag, ganun. Pero hindi naman siya kasama sa mechanics, pero mas maganda para mas mabilis tayo makarating sa one hundred K followers, para ma-live draw na natin. Tapos ipopost na lang natin yung mga hindi makakapanood, ipopost naman natin sa ating F B page kung sino yung mga mananalo. Uh, bale, limang mananalo ng two hundred pesos na GCash. Tapos select din ulit ako ng limang mananalo ng Perfume, yan. Tapos yung damit na ganito, shirt, hindi naman to cheap. Kumbaga, nagre-range to nasa around six hundred to eight hundred pesos, ganon, di ba? Hindi na, hindi na lugi. Kasi nag-comment ka lang naman, tapos bigla ka mananalo. O, saka ma-, maraming chances, maraming ano, maraming pwedeng mapanalunan. At isa pa nga pala, ano, uh, meron pa mga parating na ano na new design si Excite Clothing. Uh, one of these days, pupunta tayo sa kanila pagka dumating na yung ano, yung new design nila. Pupuntahan natin, tapos ipe-flex ko sa inyo, gagawa tayo ng video, ipapakita ko sa inyo. Nandun tayo sa store, yan. Try natin sa siguro pag hindi mga katapusan ganun. Siguro hindi pa naman siguro tayo aabot ng ano kasi nasa around eighty-seven K follower pa lang tayo. Kaya tulungan nyo ako. Ha? At malay nyo, madagdagan pa natin yung ating ipapag-giveaway. So, ito lang yung mga sample. Panoorin nyo na lang yung ibang sample ngayon, ngayon pero madadagdagan pa yung new design. Ito. Ito. Panoorin nyo na lang yung video. So, kayo ng mga bahala mga kaibigan. Uh, comment lang kayo para sa mga sa entries. Peace.
Excite!